Hello there, Libra sign. Welcome to your monthly reading. So Libra, this is your reading for the month of June, love reading. Libra, hindi lahat ng Libra makaresonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Libra sign. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Libra, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please don't forget to check your other placements. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito. So, Libra, especially your moon sign. Libra, ano yung pwede mangyari this month of June? Love reading for Libra. Titignan muna natin kung what is happening right now um, sa love situation ninyo, Libra. Libra Sun, Libra Moon, Libra Rising, Ascendant, or Venus in Libra. This is for you guys. I meant what I said. So, your pres- your person wanted to tell you this. He meant or she meant what she or he said. So, this is another oracle card. Heart's Hidden Secret Oracle card. Distance, separation, space, blockage. So, Libra, check nyo yung mga birthdays ninyo. Baka meron kayong um, five sa birthday ninyo. Baka meron kayong, baka birthday mo is October fifteen, October five, or sa person side mo ba, or anniversary nyo ba. So, check nyo baka special number five yung sa inyo. So, pwede maka-resonate kayo dito. Could be kung meron kayo dyan. If wala naman, okay lang din. It's still okay kung naka-resonate kayo pero hindi meant sa inyo yung five, walang, walang meaning, then it's okay, still okay. Mm-hmm. Stab in the back, heartbreak, pain, separation, shocking attack, feeling mo this person na stab ka in the back, betrays you. Ano yung gusto mong sabihin sa'yo? Ano yung gusto mong sabihin sa'yo ng person mo, Libra?
Patawad, sinira ko ang mga plano natin. Hmm. Na humingi siya ng tawad, Libra. And feeling ko ito yung meant niya na sabi niya, I meant what I said, na sorry. Yan. Gusto niya humingi siguro sa'yo ng sorry, na sinira niya yung plano ninyo. Sorry sa mga nangyari, sa mga kasalanan na gawa niya. And um, he meant what when he told you that, na sorry. So, you are separated right now. Hiwalay kayo ngayon. And I think ikaw, hindi mo siya kinakausap ngayon. You put blockage. And then, um, you want space kasi nakaramdam ka ng betrayals from this person. Yung nagulat ka na lang na ito pala yung nangyari, ito pala yung ginagawa mo. Akala ko okay tayo, ganyan, ganyan. So, what is happening right now? Libra. Sun, Moon, Rising, Venus. Libra, Sun, Moon, Rising, Venus. Libra, Sun, Moon, Rising, Venus. Cheating. Hmm. May cheating issue talaga sa inyo din. Niloko ka niya. And um, this time, parang gusto niyang balikan ka. Nag-o-offer sa'yo ulit ng new beginning dito. Love, commitment, and this time, sinasabi nga niya, I meant what I said. Gusto kitang balikan talaga or something. Gusto ko maulit natin tong ulit, isave natin yung relasyon natin, balik natin yung sparks, yung happiness. Dahil naniniwala pa rin ako sa pagmamahalan natin dalawa. Though kahit cold na yung, cold ka na talaga sa kanya. So, kasi feeling ko gusto mo nang umalis talaga dito eh. Dahan-dahan kayo nasira talaga nito. Dahil sa mga nangyari. Kumbaga, gusto niyang ayusin ang lahat this time. And he meant what he said. Na sorry and gusto niyang ayusin to. So, hindi niya kayang umalis. Hindi niya kayang lumayo sa'yo. Kumbaga, napapalingon pa rin talaga siya sa'yo. Kumbaga, hindi niya even alam, might be um, in a way na magpatuloy na ba siya or dito kasi naiisip ka pa din niya, namimiss ka niya in a way. So, let's see.
You might be dealing with Aquarius, um, or Capricorn, Virgo, Taurus, or Libra. I mean, sorry, Cancer, or, or Cap, or Sag, sorry, Scorpio or Pisces. So, let's see more about this. Bakit gusto niyang bumalik sa'yo? Nahirapan siya ng, um, feeling ko, hindi siya sure doon sa, siguro doon sa isang relasyon na yon. Parang gusto niya pa din ipaglaban yung sa inyo talaga. Gusto niya maibalik yung dati, yung happiness. Na-miss ka talaga niya. Na-miss niya yung, ano, happiness mo. I mean, siguro yung pagka-jolly personality mo. Na-miss niya yung care mo, love mo, um, support mo. Na-miss ka niya. Kasi pag si once si Libra kasi, pag once si Libra magmahal, hmm, bibigay niya talaga halos lahat. Walang, wala ka talagang masasabi kay Libra pag si Libra yung, si Libra yung magmamahal sa'yo ng totoo. Kasi, kahit si Libra medyo clingy, pero totoo talaga siya magmahal. No, mostly sa woman part. And na-miss ka niya sa mga support mo sa lahat. And then, um, siguro walang katulad. Siguro doon kanino siya nag-cheat. Andun sa point na hindi naman siya sure doon. So parang this time na-realize niya na yung happiness niya sa'yo, na-miss ka niya. Kaya gusto niyang bumalik sa'yo. Babalik talaga siya sa'yo. Kasi hindi naman siya sure doon eh. Sa, sa niloko, sa ano ba yun? Sa dahilan ng pagloloko niya sa'yo, sa babaeng yun, or lalaking yun. And willing talaga siya na mag-offer sa'yo ng victory. So ano ba yung nararamdaman niya para sa'yo? I can see Leo sign here. Pisces is also here. Libra, ano yung nararamdaman niya ba talaga para sa'yo? Napa-challenge din siya doon. Then realize na ikaw talaga yung mahal niya.
Nararamdaman niya para sa'yo. Gusto niya talagang uh, makipagbati na sa'yo. Makipag-ayos. Na-miss ka talaga niya. Dumating siya sa point na naipit talaga pala to siya sa sitwasyon. Na-trap siya in a way. Feeling niya parang nung time na yon na wala kang alam siguro. Or sabihin na natin na hindi naman siguro pwede si Libra nang walang alam. Nararamdaman mo na meron pero tinatanong mo sa kanya pero dinedeny niya in a way. Hanggang sa biglang shock ka sa nangyari na yun na nga, stab in the back. Um, and then, naipit na siya sa sitwasyon during that time. And until sa point na, na may desisyon na nangyari dito. Might be either kung sino man yung nakipaghiwalay dito sa inyong dalawa. Pero yung feeling niya ngayon, desidido siya na makipag-ayos sa'yo. Na-miss ka talaga niya. Gusto niya ng feeling ko tuldukan yung mga tuldukan yung mga dapat tuldukan para maayos lang kayong dalawa. And siguro isa pa, alam niya na madami na kayong pinagdaanan siguro nito. And then um, he still very, he or she still feel the connection with you. The love is there. He really, he or she really wanted to talk to you. Na maayos yung mga nawasak sa inyong dalawa. Gagawa siya ng way dito. Gagawa siya ng paraan to show you that um, this time, ayusin niya ng lahat na ibalik niya yung happiness ninyong dalawa. So, you might also be dealing here with Aries, Cancer, Gemini, or Scorpio. Ikaw, ano yung naramdaman mo dito, Libra? Ano yung naramdaman mo, Libra? Ramdam mo naman, yung nakikita mo naman siguro yung effort niya this time. Nakikita mo yung effort niya and um, yung willingness niya na kung ano yung kung ano yung gusto niyang mangyari or gusto ninyo mangyari before, parang nakikita mo sa kanya na gusto niyang tuparin yun. Um, siguro about, sa, depende sa kung saan kayo naka-resonate, siguro about sa marriage, sa pagsasama, sa pagkikita, so ano may mga plano ninyo. Magulo lang yung isipan mo talaga ngayon. Parang gusto mo munang magkaroon ng peace of mind. Kaya nandito, you want space. Um, gusto ko muna na pag-isipan to. Na-stress ako eh. Parang na-confuse ako this time sa mga nangyayari. Parang, mahal, alam mo naman, ramdam mo pa din naman yung Mahal mo pa yun, mahal mo pa rin talaga siya. Mahal mo pa, mahal ka, ramdam mo din yung pagmamahalan ninyong dalawa. Same as nararamdaman niya. Pero para sa'yo parang um, mabigat pa to para sa akin. Okay, mabigat pa to. And pag-isipan ko muna. I want some enlightenment muna talaga. Pero feeling ko pa rin, Libra, on your part, patatawarin mo pa rin to. Even ganito yung mga nararamdaman mo ngayon. Parang andun ka sa point na <laughs> patatawarin mo pa rin to siya. So, let's see ano yung pwedeng mangyari this month of June or in the near future, Libra. Pure Libra, Libra, Libra. Ano yung pwedeng mangyari this month of June? Wait. Wait. Wait daw. So, seven. Check nyo yung seven. Baka merong something seven sa birthday, anniversary, or special number ninyong dalawa. Let's pull this card. One day, someday, somewhere, another time. So, let's see on your part. This is for you. Walang bumabaligtad. Okay. Heartbroken. Deeply hurt, sad, separation, breakup, feeling lost, grieving, mourning. So, you are, uh, you are heartbroken talaga sa mga nangyari. Hindi ka nakalimot, syempre. <laughs> Libra ka eh. Overthinker ka. Hindi ka talaga makalimot sa ginawa niya. Kasi nagulat ka nun eh. Yun nga, diba, stab in the back. Shocking. Na-shock ka na yung pala yun. Ginaga, ginawa mo pala akong tanga sa mga tinatanong ko sa'yo na akala ko wala. So, ano yung possible na gusto niya sabihin sa'yo? This month of June, in the near future. Hindi ako handang kalimutan ka, sabi ko na. Dito pa lang, dito pa lang sa another time, ramdam ko na hindi mo na siya tatanggapin. Kaya sinabi niya siguro dito, wait lang, patawarin mo ako, wait lang. So, let's see.
Pero nakita ko dito, parang akala ko tatanggapin mo siya. Pero kasi may nakita kasi ako dito eh, na tatanggapin mo pa din siya in the future. Let's see, malay mo, makita ko din siya dito. Ano yung pwedeng mangyari this month of June, the near future, Libra? Depend, depends sa nangyayari sa inyo ngayon. Hmm. Bumabalik talaga siya sa'yo, Libra. Uy, it's all swords. Stab in the back. You really felt betrayed by this person. Um, dahil broken ka pa din talaga. Feeling ko itong person na to, nung naghiwalay kayong dalawa, bumalik to siya agad. Nung hindi ka pa naka-move on, masakit pa sa'yo yung mga nangyari. Nagparamdam to siya sa'yo agad. And um, dahil na-realize niya siguro agad yung pagkakamali niya sa'yo about dun sa cheating na ginawa niya. So, dumating sa point kasi na you really felt cold, coldness from this person. Emptiness sa relationship ninyo nung time na yon. And, pero bumabalik nga siya sa'yo ngayon talaga. Para sa'yo, ang bigat. Ang bigat ng mga nangyari. Parang ang bigat ng ginawa mo sa akin. Sobra ako nasaktan. And halos hindi ako makakatulog sa gabi thinking about that. Sobrang na-stress ako sa mga nangyari. And might be you are someone very much sensitive and emotional. Kaya ito yung mga naramdaman mo. Halos hindi ako makatulog. Kaya parang nagpatuloy na lang ako na umalis kahit hindi ko man gusto. Pero um, dahil sa bigat ng mga nararamdaman ko, kailangan ko pa rin na bumangon. Kaya hindi ako sure, parang on your part, hindi ka na sure na kumbaga malabo kasi hindi mo pa nakalimutan yung pain eh. Um, hindi mo pa nakalimutan yung mga nangyari kasi fresh pa lang. Hindi ka pa na nga naka-move on, bumalik na siya ulit sa'yo. So parang para sa'yo is like, masakit pa nito. Gusto ko muna mag-healed from this. Parang para sa'yo, gusto ko muna talaga na uh, mag-move forward, to rebuild myself muna talaga. Kasi nasasaktan pa talaga ako. Every time siguro na kausapin mo siya, every time na um, makikita ka, makikita mo siya, every time na nagkakaroon kayo ng com- communication, eh, hindi mo nakakalimutan yung ginawa mo sa ginawa niya sa'yo.
Kaya nga siguro dito, dito siya na mag-aantay. Siguro itong wait din is aantayan, aantayin ka na lang niya kung kailan mo siya patawarin kasi hindi pa talaga siya handa, nakalimutan ka. Siguro sinabi niya dito in another time, siguro one day mapapatawad mo din ako. Siguro ipapakita ko din sa'yo na kaya kong ayusin yung mga nawasak sa atin dalawa. Kasi ikaw kasi dito, saktan ka talaga nung time na yon na iniisip mo siguro dito, Libra, yung habang pinapaniwala ka niya sa mga bagay na akala mo hindi niya ginagawa, ginagawa niya pala. Where um, you already asked him about this, yet, yun nga, um, sinabi niya siguro wala, and nagpapakita siya sa'yo ng mga efforts, ng love, nandyan pa rin. So, ikaw naman naniniwala, naniwala ka, and yet, biglang nalaman mo, na-shock ka na ito pala yung ginagawa mo. So, sobrang sakit yun para sa'yo. Kasi parang iisipin mo, anong ginagawa nyo habang, um, sabihin na natin, habang wala ka dito sa akin, habang hindi tayo nag-uusap. Yun pala siguro yung ginagawa nyong dalawa. Baka pinagtatawanan nyo ako or something, mga ganun mga bagay. So, sobrang nasasaktan ka. And parang this time, napagod ka na din. Um, gusto mo muna talagang maghilom sa pain. And gusto mo muna talaga na mag-isa. Pero yun na nga, see, nakikita ko talaga kanina na magkakaayos din kayo. Might be in the future pa to. Hindi pa to this June. Might be the near future. Um, kasi parang ipapa, ipagtagpo pa din kayo ng tadhana ulit. Kasi magkakaroon at magkakaroon pa din kayo ng communication nitong person na to. Even during the time na naka-move on ka na. Um, this person was still going to um, might be try to come back to you. Um, might be. Hindi ko man sabihin na sure na magkaayos kayong dalawa, pero babalik pa rin talaga siya. Kumbaga, siguro titignan ka niya, mag-aantay siguro siya, check ka niya kung okay ka na, siguro kung kumusta, kumustahin ka niya. And there's a possibility na baka one day mapapatawad mo din siya. Depende sa'yo. Drop your comment <laughs> kung kaya mo patawarin to, kung nakaresonate ka. Anyway, you might um, be dealing with, or you might have, or you might be dealing with, okay, um, Sagittarius, Taurus, um, Gemini, Aquarius, Taurus. So that is my reading for you, Libra. Um, thank you and God bless.